Maraming naniniwala kapag nalagpasan o na-dismiss ang impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte, ito ang magdadala sa kanya sa pagkapanalo niya sa gaganaping 2028 presidential election. Ayon pa sa ilang eksperto, kapag hindi natanggal ng PBBM administrasyon si Inday Sara Duterte bilang Vice President, ay lalo pa itong lalakas sa mga Pilipino. Panoorin natin ang pahayag ng isang eksperto.
Ano ang chance naman na dahil nga sa ikaw ay sa halip na alam mo yon, if you burn bridges sa iyong kaalyado sa Kamara, eventually yung mga yan, kapag nakasurvive si VP Sara, maghahanap na ng posibleng kaalyadong malakas sa pagka-presidente at ang mangyayari, mababaligtad. Baka si Marcos na ang kanilang i-impeach.
Opo, Manong Ted, may punto po at malaki po ang puntos na sinabi niyo po dyan. Lalo na, siyempre po, maninigurado ang ating pong mga mambabatas niyan pagdating lalo na papasok na towards 2026, papunta ng 2027, ma-ensure lang at maramdaman ang political climate. Dalawang bagay, Manong Ted, ito ay nakadepende sa kung saan magagawa ba ng Pangulong mai-revive pa ang kanyang trust rating at ma-improve pa yung kanyang numero. Kasi malaki pong epekto yan in terms dun sa pag sinabi pong endorsement capacity niya po. Ngayon, paano mo pagtitiwalaan ang isang tao na nag-i-endorso kung saan ang numero niya base doon sa mga lumabas na survey ay napakababa? So, po, kung sino man ho yung mapili niya at maging kaalyado o luminya sa kanya yan, may epekto. May epekto sa pag-endorso nila.
Opo.
Ikalawang punto, Manong Ted, kung masurvive ito ni VP Sara, dito natin din makikita yung epekto nito sa anuman kandidato o sino mang mga kandidato ang mabubuo sa team ng administrasyon. Bakit? Nakita na, Manong Ted, ang lakas ng bloke ng Visayas at ng Mindanao na kung saan nagbibigay talaga ng malaking boto base sa numero na nakita natin ng mga lumusot na senador nitong 2025 elections. Example po, Manong Ted, yung numero ni Camille Villar at saka ni Imee Marcos na kung saan last minute na inendorso ni VP Sara, naging steady at hindi natibag yung 12 place ni Senator Imee Marcos na kung saan magtitignan natin ang political mapping dito, nagbigay at nag-deliver sa dalawang kandidatong ito ang bloke ng Mindanao. So kung ako ang mambabatas, lalo na kung tatakbo akong senador at meron tayong graduating, halimbawa po na nilista ko dito, no, yung mga graduating sa 2028 na member ng dating alyansa, Jinggoy, Win Gatchalian, Loren Legarda, Mark Villar, Migz Zubiri, at tanggalin na natin si Robin Padilla dito.
Oo.
Kung hindi naging maganda ang kanilang performance at objective, all eyes to them because maaaring makaapekto on a national scale ang numero na nangyari nitong 2025 election.
Okay.
Narito naman ang sinabi ni Senator Imee Marcos.
Tanggapin ninyo, talo na ang impeachment. Yun lang yun. Kahit ngayon, kahit sa Hulyo pa, talo na.
Sa pinakahuling survey ng Pulse Asia, bumagsak ang trust rating ni PBBM sa 32%, VP Sara Duterte ay nakakuha ng 50%, samantala si dating Pangulong Duterte ay nakapagtala ng 63%. Inaasahan sa mga susunod na survey ay lalo pang tataas ang trust rating ni VP Sara, samantala lalo namang lalagpak si PBBM dahil sa pagkakatalaga niya kay Major General Nicolas Torre III bilang bagong PNP Chief.